Good afternoon mga kababayan, mga kabarangay, mga viewers at subscribers sa mga sulok ng mundo. Kumusta po kayo? Ayun guys, at namata natin dito, oh, papunta sana tayo roon kina Casey at Angelica. Namata natin sila, oh. Pagupit si Angelica ay. Ayun, hindi nila halata tayo sumusunod. Ayun na sila. At hindi tayo talaga nahalata na sumusunod tayo. Sama si Mary Rose at saka si Casey. At may bit-bit na ayuda. Saka may damo, parang damo ang bit-bit din ni Ate Angelica, oh. Alamin natin. <laughs> Ayan si Ate Angelica. So ayan mga Kuya Arnold, at nakita nga natin si Casey at Ate Angelica at ating sinundan at hindi nga tayo napansin kanina. Ayan. Sama si Mary Rose. Oh, katalukbong na naman si Mary Rose kang payong. <laughs> Ay sila oh. Ano kaya mga dala-dala nila?
Lalayas ka na naman ha ako. Ma pahirapan mo naman ako maghanap sa'yo.
Nasalubong namin doon sa eh, Iglesia ni Cristo, sir.
Sa?
Apo, liliko na sana doon. Eh, eh kung ano, hindi namin naki, nakita ng anak ko.
Dit. Oo.
Maghahanap naman siguro ako sa bayan.
Dapat dala pala yung I D niya.
Opo.
Oh, para kung sakali dala yung I D niya, okay, wala nang problema yon. Hmm. May si ano doon, may number naman doon na pwedeng kontakin eh. Ah,
Eh, ging, ging iwan siguro niya yung I D niya, sir. Iniwan siguro.
ah bagong gupit ka.
Nagpagupit ako dun sa, sa, sa ano ni Apple, dun sa mama ni Apple.
Ah, ah, ano yan dala mo?
Nagpagupit.
Ah, nyug. Ba't may dahon ka na damo?
Nyug, sir.
Pang ano yan?
Kuhan to sa kidney, sir.
Ah, gamot.
Gamot sa kidney to.
Hmm. Sino magiinom niyan? Dito ka, gilid ka muna.
Anak ko.
Sino?
Si Mary Rose, kasi masakit daw yung...
Tagiran?
Opo.
May puson?
Hindi, sir, yung...
Diyan, banda.
Opo.
Ah, may iniinom pala yan.
Opo.
Alam mo rin palang herbal.
Opo.
Ah, sa amin,
Kasi yung nagkasakit ako, sir, yung dito ko sumasakit, kinuha ko to, ginglaga ko, tapos ininom ko ng ininom, sir, na natanggal yung sakit.
hmm, tanggal yung sakit. Matibay din talaga ang dahon na yan. Oh. Kung tawagin ang tawag yan sa, dito, anong tawag yan sa inyo?
Opo.
Dit, alam mo ang tawag dito sa Tagalog yan?
Tawa-tawa.
Yan ba ang tawa-tawa?
Opo.
Ah, ayan.
Ito yun.
Sa Bicol, bagangan.
Opo.
Oh. Sige.
Sige po.
At punta tayo doon sa inyo. Bakit dito duman yung dalawa?
May sure ka pa dyan, sir, papunta doon eh.
Ah, sige, sige.
Opo.
So, ayan mga kaibigan, mga kababayan. At puntan. Punta natin si Angelica. Ayan, hinihintay natin si Angelica dito. At nahuli pa. Nandun sila hulihan. At suyuin natin mga kaibigan, mga kababayan, na maano si Casey, uh, makuha na ng birth certificate. Yun na lang ang ating pag-asa. So yan siya. Ha? Doon kami magkwentuhan sa kanilang tahanan.
Kararating lang rin ng anak ko na nag, nag, nag-aral ng high school, sir eh.
Ah.
Oh.
Paano ka, ay saan ka ba galing? Namalingki?
Sinamahan ko yung, sinamahan ko yung, sinamahan ko yung anak ko sa pangarap, sir. Kasi ano, kasi pinabili daw sila sa teacher, pinabili sila sa teacher nila daw ng apron.
Ah.
Gagamitin daw nila sa, gagamitin daw nila sa eskwelahan nila yung apron.
Ah, project.
Op, opo.
Project ba yun? Sige.
Ay, nung hanap eh, nasa lubong nga namin naman doon si sa, eh, nasa lubong namin doon sa, ano, ig, Iglesia ni Cristo, nasa lubong namin. Kay papunta naman sigurong bayan. Ay, nako. Ay, nasa lubong namin dyan. Kay pupunta naman sigurong bayan yan. Lumayas na naman. Ayan sinasabi ko. Upo ka muna, sir.
Sige lang. Si Tatay John nga nakatayo eh. Tayo na rin ako.
Lumayas na naman siguro yan. Oh. Sabi ko, pahirapan mo naman ako ha, magpuntang bayan.
Hmm. Di, sige na.
Ay,
Yaman. Tatay John mag-upo dyan.
pahirapan na naman ako, pumunta na naman ko ng bayan, sigurado na naman.
Huwag kayo umupo dyan, Tatay John. Hindi yan matibay siguro. Dito. Wow.
Eh, nalaya.
Maglayas ka?
Hindi. Wala.
Wala.
Ilaga ko siya para
Bahala ka, hindi ka na makabalik. Pag naglayas ka, easy.
ayo. Nasa lubong naman doon, kami naman sa lubong. Ako, wala na ngang ma makuan dito sa maliit. Eh, pahirapan naman ako sir maghanap.
Na, yan na yan. Lalagayin mo na.
Opo, ilalaga ko na sir para mainom ng anak ko.
Mm-hmm.
Pahirapan mo naman akong maghanap ha. Hindi ka nag-alis-alis.
Buti nakasalubong mo.
Yun nga sir. Eh kung ano yan, pumunta na naman yan ng bayan.
Kala siguro nandoon ka.
O sir.
Nasaan yung uh, bunso mo? Tulog.
No, gising.
Ito, sir, oh. Ayun, kumakain.
Oo. May bago kang sisiw ah.
Binili ko, binili ko yung nakarang linggo, sir. Yung nakarang linggo.
Hmm, ilan yan? Isa na lang.
Isa na lang. Kasi no, isang araw, sir, umalis ako, iniwan ko sa mga bata.
Hmm.
Namatay yung dalawa, isa na lang natira, iniwan ko sa kanila.
Sayang. Oh.
Ito yung mga inalagaan ko, mga malaki na, sir.
Malas, malaki na oh. Ah, ma ano na oh, may mga palaw na.
Mga malaki na.
Mm.
Sabi ng anak ko, pakawalaan mo, mama, nako, pakawalaan mo. Ma, mawala yan pag pinakawalaan mo.
Mm.
Kaya sabi ko, ikulong mo lang yan dyan, hayaan mo lang.
No. Anong araw na tayo ngayon pala? Miyerkules? Martes?
Ha?
Martes ba ngayon? Miyerkules?
Merkulis yata ngayon, sir.
Ah, baka pwede kang ano, ling ay linggo, ah, Biyernes.
Biyernes.
Oh, lakarin natin. Yun na lang ang balance natin eh. Sayang naman, nagpagod tayo.
Walang makakuan sa maliit, sir. Walang maiwan sa maliit nga.
Ma- <clears throat> marami naman nag-comment na dalhin mo na lang yung, oo.
Ay, isama na lang.
Para sa ano yun eh, para naman sa kabutihan ni Casey yung birth certificate.
Mm.
Diba?
I, isama ko na lang, sir, maliit.
O, sama na lang natin ganon.
Kasi ano, walang mag, mag ano dito eh.
Mm. Alam mo naman siguro yung kung saan pupunta natin, di ba?
Opo.
No, sama na lang natin. Puntang kita dito Biyernes ng umaga.
Hmm.
Mm. Yun lang ang balance natin para may napunta naman yung ano, napunta naman yung kwento natin sa inyo at yung may napunta din yung uh, tulong ng sponsor na mapunta natin yung dapat puntahan, no?
Sige, sir. Mm.
Ganun na lang, Ate Angelica, para walang masabi sa atin.
Opo.
Tapos pag nakuha na natin yung mga lalakarin natin doon sa dalawang simbahan na lang ano natin eh.
Ah.
Kailangan ka kasi doon magpirma ma, para makita yung uh, single mother ka, uh, makapag, makapagpirma ka doon, ano, walang record pa sa ano, sa kumbinto.
Ah, opo. Opo. Saan po? Wala pa po.
Hmm, kaya nga para makakuha tayo ng requirements na yun para makapunta tayong ano.
Opo.
Y- yun na lang ang kulang natin, balance.
Opo.
Oh.
Sige.
Mm-hmm.
Para hindi masayang yung tinulong ni Ma'am Liz Danrid, no?
Opo. Opo.
Ayan. At least may napuntahan. Biyernes, puntang kita dito ha, umagal.
Opo.
Aalis natin kasi ang bukas nila doon ano, uh, eight to twelve.
Sige po.
Ah, siyempre, aalis tayo dito maaga para hindi may, kung mainit ang panahon, para maaga rin tayo matapos.
Opo. Mm. Mm.
Ha, dali na lang natin yung anak mong bunso.
Opo.
Mm.
Sir, may, may sinabi pala sa akin si John.
Na.
Ano na, na, nahirapan daw siya makahinga daw sa gabi. Anong panay ubo siya, sir?
Mm.
Eh, ang sabi ko naman sa kanya, pag, pag ano yung pag pumunta sila dito ni sir, mag ano yung magsabi ka na nahirapan kang huminga. Kasi na, naano ko sa gabi, sir, ubo siya ng ubo na narinig ko.
Mm. Mm.
Ubo siya ng ubo, tapos kinabukasan, nagtanong ako, nahirapan daw siyang huminga.
Mm. Mm, may sakit ka. May electric pa naman sila, di ba?
Oo nga po.
Mm. Ah, ano? Pag nahirapan na umubo, titigil lang ubo.
Nahirapan daw siyang umubo.
<laughs>
Yung, yung ubo, sabi ko, pag pumunta sila ni sir, eh, sabi na lang natin para ma,
Oo. Uh, paabot natin kay paring Jojo kasi
ma, mapacheck up siya din, sir, kay ano, Giyaw. Tapos, ano, eh, eh, ano siya dito sa resort, eh, pila siya dito.
mm, para may makuha doon.
Opo.
Uh, magkano ba ang nakukuha doon sa pag nagpila?
Si, tatanong natin po doon kay ate.
Ha?
Opo.
Makakarating yung kay paring.
Salamat po.
Okay, sige sige.
Opo.
At least pinako sa'yo kung anong gagawin natin.
Opo. Sige po.
Ha? Para mabigyan naman ng uh, mga mga nagko-comment na talagang matapos natin yung ano, yung linakad.
Sige po. Sige po.
Uh, yun na lang.
Opo.
Okay. Sige.
Salamat po.
Alright. Bye-bye po. Magandang hapon po sa inyong lahat. At mapagpalang araw po sa inyo. At sana po ay suportahan niyo po ang ating YouTube channel at pakipindot na lang po ng notification bell para lagi tayo pong updated sa mga vlog ni Kuya Arnolfo Buasan Vlog. At siyempre, uh, Itutuloy naman natin yung tulong dito kina Ate Angelica, kaya kinukumbinsi natin na dali na lang sa ano, pag naglakad kami, dalhin yung bunso nila doon sa pupunta namin sa kumbinto, sa simbahan. Para yun na lang ang balance namin, makuha na yun para may natapos naman tayo. Aha. Ayan, maraming salamat po sa manonood at mga viewers natin, subscriber, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. At Ma'am Paige Mendoza, Ma'am Liz Danred, at sa inyong lahat ng mga sponsor na tumutulong po sa aking YouTube channel. At huwag kayong mawala ng pag-asa, yung mga tulong po naman ninyo ay binibigay po natin at nakadeklara po yan sa ating mga video. Alright, at maraming salamat po. Bye bye.